Magandang araw sa ating mga taga-subaybay. Heto na naman tayo para magbigay ng mga napaka-importanteng mga impormasyon. Alam nyo ba na kailangan nating mag-submit ng ACOP taon-taon, lalo na sa mga pensyonado? Itong video na ito ay para sa mga pensyonado na nagsasubmit ng kanilang ACOP taon-taon o kaya yung mga new pensioners na hindi pa nila alam kung ano-ano ang mga documents na kailangan nilang isubmit sa SSS para sa kanilang compliance ng SSS ACOP annually. Ang ACOP or ang Annual Confirmation of Pensioners ay kailangang sundin ng mga pensyonado taon-taon. Merong mga schedules ang mga pensyonado kung kailan nila i-comply ang kanilang SSS ACOP. Meron akong video na tumatalakay sa mga schedule ng mga bawat pensioners at ang link nito ay ilalagay ko sa description box or ang comment box ng video ito. Sa pagsunod sa ACOP, meron kayong dalawang form na kailangang fill upan at isubmit sa SSS. Ang unang form ay ang Annual Confirmation of Pensioners o Pensioners Reply. Yan ang form na back-to-back na fill upan. Ang pangalawa ay ang Self-Declaration of Survivor for Non-Remarriage, Non-Cohabitation or sa madaling salita, ang form na kanyang pipirmahan na hindi siya nag-asawang muli or nag-cohabit o kaya nag-live-in. Ito ang form na mga dapat fill upan ng mga survivor pensioner. Ang form na mga iyan ay parehas na madadownload sa SSS website. Ganito ang itsura ng dalawang form na yan. Ito ang pensioner's reply. Ganito ang itsura ng self-declaration of survivor on non-remarriage or non-cohabitation. Madali lang fill upan ang mga form na iyan. At kung kailangan ninyo ng SSS number, lalo na sa mga survivor pensioner na nangangailangan ng SSS number, meron din akong ginawang video kung paano kayo kumuha ng SSS number online. I-check ninyo ang aking playlist at nandoon ang tutorial video kung paano kayo kumuha ng SSS number online. Kung ang video ito ay nakatulong sa inyo, huwag mag-atubiling i-share ang video ito. I-like na din at subscribe sa aking munting tahanan. Remember, sharing is caring. Caring is sharing.